Meron tayong i-check ngayon guys na ano, heater. Pumutok na heater. Titingnan ko kung saan ba talaga yung ano, alin sa kanya yung umusok. Bakit ayaw? Ay, sus, amoy sunog. Matindi. Grabing amoy. Bakit di makalabas? Matindi ang pagkasunog guys. Sobrang itim. Usok na usok talaga. Oh, yes. <laughs> Noong nakaraang gabi, pinagana. Matindi. Matindi ang sunog ng lumang heater. Picturean ko, i-forward ko kay madam. Sobrang dilim yung isang cellphone ko. Taasan ko muna ng bright. Puto lang, puto. Sunog na sunog talaga. Sunog na sunog.
Sunog na sunog. Yung mismo ano, yung pinaka mechanism niya, palit na talaga to. Ang luma, sobrang luma na rin to. Guys, ilang oh. Sus, 6,000 watts. 6.0 kilowatts. Yun oh. Pero matagal na rin to. Matinding ano na rin to. Pidik. Ang brand niya ay ano to, Stiebel. Ayun, Stiebel nga. Eltron. Baka ano na talaga to, palit na talaga to buo. Yan o, sobrang itim. Ang ibabaw, yan o, sobrang itim na talaga yung kung ano. Yan o. Yun dun nga lang o. Sobrang baho nung umusok to. Matagal na na-stock. Sobrang lakas pala to sa kuryente. Yan o, 6.0 kilowatts. Yan guys, pasilip sa ano. Ito yung wiring niya. Lalaki ng wiring oh. DGs doon. Ito D8. 8 na ito. Ito yung 8 na wire. D8. Yun ang DGs sa looban. Galing sa breaker. Push button. Luma na rin kasi. Yan, kalawang na nga yun. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Ito, gagawan ko na, i-report ko kay madam na palit na ng unit. Palit na to. Yan o. Matindi na ang sunog. Ibig sabihin, nag-burn sa kanya yung ano. Dahil hindi pa to electronics module ang nasa loob. Ano pa talaga siya, you know. Pati yung ano niya, mechanism. You know, 40 amperes. Yung pinaka ano ng tubig, dinadaluyan ng tubig na mechanism na nag-on kapag May tubig na dumaan. Tapos, ano siya? Ito yung, asa na yung pinaka-in? Ito yung pinaka-in. Ito. Inlet. Ito na yung outlet. Ito. Ito yung pinaka-outlet niya. Ito na yung mainit. Ito yung malamig. Papasok. Yan. Lahat yung mga legit na tubero, alam na yan. Tapos, makaluma pa talaga. Mahal ito. Nasa sobra 10,000 ang isa. Pero napakalakas. Ano? Yan o. Hanggang dito lang guys. Pasilip sa heater na nasunog. Yan o. Sobrang itim. Thank you for watching. Bye bye.